Mga Marites! BlindItems ba ang hanap mo? Pwes, talasan ng isipan at pagganahin pagiging Marites. Dahil ito na po ang segment na inyong kinahuhumalian, kinahuhumalingan at pilit na hinuhula ng
Kalingan.
The Who!
Daho! Okay lang ba yan?
Oo, kinahumalingan eh.
<laughs> Okay, oh, Diyos ko.
O, di ba? Ano na mga hashtag natin dyan?
Mm, hirap. Hashtag natin please.
HulingHalakhak!
HulingHalakhak. Wow.
Nako, nakakalot.
Last love.
O, di ba? Di ba parating sinasabi sa mga eksena sa sine, ha, magbunyi na kayo ngayon sa akin ang HulingHalakhak.
Oo. Oh, di ba?
O, i-apply natin yan. Sino itong uh, isang kilalang personalidad, lalaki ha, na ikilala sa, sa kanyang larangan, na talaga namang sa isang interview na, na pilit iniuugnay sa kanya ang mga naging issue niya before, na sinasabi niya, oh, vindicated ka ba ngayon na may mga lumalabas na ganito, ganyan-ganyan. Kasi nagkaroon siya ng kontrober- maraming kontrobersiya ang, ang kinasangkutan niya. Tapos, sa pag-i-interview uh, sa kanya, tahimik lang siya kahit ang daming pinukul sa kanya, ang daming binato sa kanya. Hindi talaga niya sinasabi yung mga ano, puro pahaging lang. Ngayon, sa isang okasyon na talaga nagkita-kita yung mga mga kilalang personalidad, isang event, ganyan-ganyan, natanong siya. Sabi niya na, oo, sabi niya, anong ano?
Sa birthday siguro to ni ano. <laughs>
Kasi nai-involve na naman yung ganito, yung isang kontrobersiyang kontrobersya o iskandalong kinasangkutan mo, may ganito, ganyan-ganyan na. Ito ba yung tinutukoy mo na may ganito, na kaya kayo nagkahiwalay, nag-away or whatsoever, mga ganong tanong. Ang silang sinabi na lang niya, hayaan niyo lang pong ma-enjoy ko ang aking HulingHalakhak.
Ay.
Oh, di ba?
Diba, ang taray?
Clue!
Kaya yun na nga, itong lalaking personalidad na to ay nasa ibang larangan.
Oh, hindi wala sa showbiz, ha?
Oo.
Sa politics.
Oo, di ba? Pero nagso-showbiz din siya dati. Alam mo yun?
Ah.
Pero ngayon, di ba, na-involve siya sa mga iskandalo, lalo na sa isang personalidad na napakasikat, na talagang away-away pa, pati mga pamipamilya,
Ah. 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 Ah, ina <laughs> na.
Hmm, parang alam ko.
nagka, oh, di
Ay,
Oo, di ba?
ba? Na nagka, nagkagulo-gulo pa mga pamilya, nagbibigay ng statement, et cetera. Tapos siya, may mga pahaging na siyang sagot.
<laughs> Ah.
Pero siya, happy na siya sa kanyang ano ngayon, sa kanyang love life.
Love life.
O, di ba? Basta ang sinabi niya, nung tinanong siya,
parang mali hula ko.
<laughs>
hayaan niyo nang i-enjoy ko ang HulingHalakhak.
Ah, yun lang, oo, di ba?
O, di ba? Para tama nga naman, ano?
Oo.
O, gentleman ba siyang matatawag pa ganun? O kasi hindi naman siya nagsalita, ano?
Oo, hindi nagsasalita, di ba?
Wala namang ni-reveal, ano?
Minsan lang, dito lang yata.
Aktor siya dati.
Hmm.
Oo, nag, um, hindi, ah, um, nag-artista, pero hindi talaga artista ang kanyang
Na, nag-artista rin yun.
Ah, ah
Oo.
career.
mali, mali ang hula ko.
Oo, di ba?
Ah, ako tama. So, <laughs>
Yon! Mga kaibigan, Diyos Marinaldo po, mga kakapwa ko Uragon, yung mga kaibigan natin dyan sa Connecticut.
ah.
Oh! Connecticut.
Mm.
Yan, sina Roger Esmer at saka si Jeric De Los Santos, si Joy Young sa New Jersey, tapos si si Ricky Avena na nak- nakabalik na sa L A.
Ah. Jersey, ah. Eh, ah.
Hindi ko man lang tayo tayo nag-emote.
Hmm.
Diba? At sina Ate Jackie La Chica Luis at saka si uh, Graciela
Australia.
Yeah.
Diyan sa Sydney, Australia. And of course, ang ating minamahal na si Lolita Di Dios Katsuki
Oh, di ba? Okay.
Hello!
diyan sa Japan.
Hello.
Automatic?
Nagpapahelo siya sa inyong dalawa.
<laughs> Ay!
O, di ba? Pati na rin kay Jai Ho, di ba?
Okay.
And ang ang aking kaibigan na si Cynthia Lais, Lailes, yan sa Hiroshima, Japan. Bagong ano natin to, recruit, o, di ba?
Bago?
May recruit?
<laughs>
Ano to?
Doctor Jessica D ng Ideal Vision.
It's December, di ba?
At saka, hello po sa Faces and Curves, Doctor Uh, Jess, uh, uh, ano to? Jess, ano? Uh, Ricasata.
Yes, ano ba?
Oo. At saka si Doctor Sheila Ricasata. Si Doctor Jess uh, Solis ng Gorgeous Smile. O, yun na. Ganda. Magandang araw po. Ang ganda ng clue. Mm.
Okay.
Okay.
HulingHalakhak.
Ay, akin yan.
Pinaalis.
Mm-mm.
So, pinaalis.
Pagkatapos maghalakhak, pinaalis.
Oo, pinaalis, di
<laughs>
<laughs> Nasa kanya HulingHalakhak kasi, di ba?
ba? Ay, nako, ito naman kasing, um, well, considered sikat at considered na, <laughs> ano, ang parang ang hirap naman, no?
Hindi sikat. <laughs> Konti, ah, oo, conflicting.
Sikat tapos hindi sikat. Hindi. Ah, sikat naman tong aktor at
Mm.
Aktor din, aktor.
saka, oo.
Mm.
At saka, matagal na rin siya. Pero nagbibida pa rin. Ayan, ha?
Mm.
Ah, so, issue to ng dressing room.
Mm, dressing room.
Pagdating ni aktor, nakita niya ah, yung isa sa mga kasama niya dun sa bagong teleserye.
Okay.
Nandun din sa dressing room.
The same.
Mm.
No, the, they're, they share the same.
They shared the same.
Mm-mm.
Eh, eto na, ayaw ni aktor. Yung,
Nung,
O ng aktor.
yung, yung bida
Ah, okay.
oo.
na may kasama doon na ah, iba, na ang tingin niya, akala niya talent.
Iba.
Oo, kaya lesser actor. Grabe naman ito yun.
Yes, sir, grabe naman.
Judgmental itong actor na to, ha?
Akala niya talent. So, ang ginawa niya, hindi naman siya yung diretsong nagsabi na, na iho
Mm. Oo, siyempre, oo.
Oo, oo.
or boys.
Ay.
Boys, oh.
Mm.
Hindi, boy, get out. Hindi naman siya yung nagpaganon.
Mm-mm.
Pinasabi niya doon sa kanyang, siguro sa kanyang mga team.
Pinadaan. Mm.
Sta oh, um.
So, to make the long story short, napaalis. Pinaalis itong uh, baguhan pa
Baguhan.
Mm-mm.
Mm.
rin. So, medyo na-feel bad tong si baguhan.
Siyempre, di ba?
Mm-mm.
Kasi, tas akala talaga talent.
Mm, ang, ang ilang kanyang ano,
So, nilipat tuloy si baguhan, doon, syempre may mga tent din na pang-talent.
sa mga talent. <laughs> Oo, talent, oo.
Doon siya nalagay.
Pero may name na isa, yung
Mm-mm.
Ha?
pinaalis.
At yung talent na yan ay ano, maganda naman siguro ang role sa series or kung sa...
May name na rin.
Da-
Ah, hindi ko pa alam kasi mag-ano pa lang eh.
Ah, sisimula pa lang.
Ah, papalabas pa lang.
Mm.
ah.
Pero, syempre kahit naman siguro ikaw, mapi-feel bad ka rin, di ba?
Oo naman, di ba?
O, yun.
Mm.
Eh, may issue.
Mm-mm.
Mm.
Yung talent na sasabihin ko eh, no?
Mm-mm.
Hindi naman, well, baguhan pa rin na mako-consider, oo.
<laughs> Oh, I, I wanna be up, up and coming siguro, di ba?
Pero, ayun.
Eh bakit naman kasi nilagay doon sa kung nasaan yung bida?
Pero, ade, ang question ko din, ito naman taga-production,
Ba't
Oo.
bakit hindi din naman inayos or
pinagsama? Oo. Mm.
Oo.
Hindi, baka dalawa lang ang ano, tent.
Dalawa lang dire tent.
Kasi hindi naman palaging sa taping na
<chuckles>
Oo, nasa isang studio or correct.
nandun lahat ng cast, di ba? Baka nagkataon na silang dalawa lang yung nandun sa cast.
Oo.
Uh, yung iba baka babae.
O yung, yung correct.
Siyempre, iba naman ang tent ng mga babae, iba ang tent ng mga lalaki.
Mm-mm.
So, baka silang dalawa lang, yung lalaki, dun sa cast ng nagkataon na yon.
Dahil dahil baka malaki yung role sa series.
Oo. Tapos, ayaw nitong si aktor na, ay, kanya siguro, ay, bakit may, ano,
Oo. Oo, sino yung
Mm-mm.
talent ito.
unknown na 'yan? Parang gano'n.
Hmm, ayun.
Sino yung ano na yan? Pero di ba,
So, medyo, ayun, syempre
<chuckles> Kawawa
kawawa din.
medyo na, na-off din yung ano, pero pinabayaan na lang niya, inano na lang niya.
naman.
Siyempre, ganun talaga, nakakaranas ng mga pang,
Mm-mm.
Oo.
kumbaga, pambubuli ba ang tawag sa ganyan?
Ayun. Kaya kung magiging guest natin yun dito, isa yan sa tatanong ko, na naranasan mo na bang napaalis ka?
Mm-mm. Oo. Napaalis ka.
Ay, napaalis ka, oh, yun na. So, yun, oh, sasabihin nila, anong
Diba?
<chuckles>
clue? Basta ang clue na to, um, papalabas pa lang yung show.
Papalabas pa lang yung show.
Oh, siguro naman, doon pa
Yun.
Baka su naipalabas na.
lang, sasabihin nila, ay, dami-dami papalabas.
Hindi, ipapalabas pa lang
Ah, hindi pa.
Oh, ipapalabas pa
na ano
Meron ba?
lang.
to, na
Hindi pa siya ume-ere.
Ah.
pagbibidahan nga nitong aktor na nagpaalis sa talent.
Tong aktor na. Yes, mismo.
Yun.
Oh, so yun na.
Yun na.
So binabati ko ang aking kumare.
Ayan, sana hindi mo nakalimutan, 'di ba?
Naku, naka, alam mo, hindi ko, eto na. Sa totoo lang,
<laughs> Nakalimutan niyo ni.
Oo, ayan na.
talagang inaalala ko.
Oo. Hmm.
Yung last time nakalimutan yung pangalan.
Hanggang,
Oo.
hanggang ngayon, inaalala ko pa rin.
Oo, hindi pa rin?
Hindi ko talaga maalala.
Ano ba?
Baka pag nakita ko siya, maalala ko na. So, hindi ko talaga maalala pa. So, ngayon kung ikaw ang nagsabi sa akin, i-message mo nga ako.
Oo. Correct, 'di ba?
Nako, ayan na.
Yan.
Anyway, hello sa aking kumare kay Ching, ah, na patuloy na nanonood. Talagang parang every week talaga pinapanood nila ang MaritesUniversity.
Salamat, salamat, oo.
Si Ate Janet din. Yan, yung dalawang yan. Talagang ano natin, regular viewer ng MaritesUniversity. At binabati ko din si Beng from Sydney, Australia na nag-birthday. So, happy birthday, Beng! Ah, yan. So far sila po ang aking mga babatiin.
Maraming salamat.
Yan.
Yeah.
Hahabin ko ang aking mga daw. <laughs>
Diba? Pahabol natin si Sir Joey Abacan,
Yes, Sir
Oo.
si uh, kapatid na Rosel Monteverde, Miss Annette Gozon, Tita Flor Santos.
Joey. Ayan.
O, di ba? Yun na.
At saka si Morley Alinio, nanonood siya ng uh, Marites University.
Yes, Morley! Oh, yes.
Hello, Morley!
Yun na. Lhar Santiago. Mm.
Yeah, Kuya Lar.
Okay. Sumusunod. O, sumusunod kami, ah.
Ay, HulingHalakhak,
Sumusunod.
Pinalis.
pinaalis, sumusunod.
May sumunod.
May sumusunod.
May sumusunod.
Eh, hindi kay ah, nakita ko 'tong isang ano, ah, young hindi na siya young, eh, kumbaga pero oo, hindi naman old na old, parang hindi
O, edi old na.
Oo.
naman middle age kumbaga, medyo sumobra na sa young.
Oo. Okay.
Sobra saya.
O, hindi
<laughs>
Young adult.
na siya, hindi na siya teen, teenager, hindi wala na siya sa eighteen, nineteen.
Ah, so oo, sa isang event na 'yon basta nakita ko siya sa isang sulok ng bago pa bago pa, oo, nakita ko basta sabi yosi-yosi ako bigla akong nakita ko sa parang kilala ko yata, parang nagpi-pictorial, nagpi-pictorial, nagpi-pictorial.
Mm. Ikaw talaga nakakita, ha? Ay, oo nga. Mm-mm.
Yes.
Parang,
<laughs>
Mm-mm.
saan ba to?
Si Victoria, babae yan.
Sabi babae yan, babae.
Oo.
Basta fem hindi man actress wala hindi May napatunayan naman, hindi, meron. Basta, basta female star.
Basta lumalabas na siya. Oo.
Yun.
Ayaw mo lang masabing starlet.
Eh, isang event yun eh. Kumbaga, ah, uh, may ba't maggumagalaw siya, may sumusunod sa kanyang, ano, parang nag-ayos ang buhok niya. Chu-chu-chu-chu, naayos-ayos.
Ah, kung saan siya pumunta may sumusunod.
Oo. Tapos nung bago sila lumabas, nakapila na lahat siya. Siya na meron, talaga may nag, nag-ayos sa buhok niya parati lagi.
Ah.
Kasi nga, mga babae rin yung kasama niya dun sa series na kinabibilangan
May action.
Oo.
niya.
Attitude din ba ang tawag sa ganyan?
Uh, hindi ma-attitude, parang ayaw niya patalbog siguro.
O insecure siya sa ganda niya?
Ah.
Oo, hindi naman secure.
Bida-bida.
Ma, oh,
Oo. Eh baka naman kumukulot-kulot lagi ang buhok kaya hinusuklay so
hindi man straight nga yung buhok, yung ano nga eh. Hindi mo kulot-kulot na no.
Hindi naman siya Ate Chona.
Hindi man attitude, basta na para bang gusto niya may kasama niya siguro ano para matalbugan ng mga kasama niya mga babae.
matalbugan. Mm-mm.
Kasi mga, oh, mga gagano, mga babaeng kasama rin niya.
Na ang magaganda.
Siyempre may, may ganun
Oo.
Sino to?
babae talaga. Meron siyang nag-ayos ang buhok, di ba? May tikwas ka naman.
Ah, ah.
Nga, ganun agad.
So tanong lang din, nung makita mo ito sa isang sa isang event ito, nilo-launch ang mga show ba nila o ano?
Konting. Oo. Hindi, hindi na. Marang bagong, bagong, bagong show.
Movie ba o what? Bagong show.
Kaya ganon.
Oo, yung magandang clue, may bagong show.
Kaya, oo, mo na.
Ume-air na ba ngayon?
Basta, <laughs> nakita ko lang siya parang, wah, grabe naman itong babaeng to, artista to, talagang napaka-conscious sa lahat ng ano, na parang bang,
Ume-air na.
Oo, conscious.
pa, conscious na conscious sa kanyang itsura, na parang,
Nandun ba ako sa lugar?
Lag, oo, nandoon ka. Nagsuplada ka nga nung time na yun. <laughs>
Sabi ko na nga eh. Alam mo, hindi totoo yan. Huwag niyo siyang paniwalaan dyan. Ako na nagsasabi sa inyo.
so yung ano, lagi, oh, hindi, siguro ay lang niya
Hindi po, ano lang po yun, yung pag... Oo.
In-assume nila.
<laughs>
ma, eh dahil lang naman siya kay kung bakit parang may sumusunod na tagayos ng kanyang buhok.
Oh.
Nasa bawat, oh, parang, parang, pag konting ibot niya, konting ibot, pag gano'n lang, mayat maya, para bang hindi na natigil yung ano, yung kanyang tagayos ng buhok.
Ay, doon, doon nga sa event na yun. Mayat maya. Mm-mm. Kawawa naman yung taga-ayos ng buhok.
Sunod na sunod. Pero nasa loob na, wala na. Siyempre, kung magulo yung buhok niya.
Ang daming nakuha blind item dyan ha.
Oo.
Sa ganap na yan
Oo.
Oo, oo.
ha.
Parang nakaka, nakakaano naman, naalala ko tuloy isang kilalang personalidad na pagbababa pala na kotse, nakaano na yung agad yung payong.
<laughs> Oo. Bakit? Oo. Diba? Oo. Diba? Oo.
Talagang uh, susunod kahit nasaan dahil ayaw mainitan.
<laughs> Correct.
Ito ayaw masira ang hair.
Oo, ay masira yung hair.
Ah, okay.
Diba?
Clue!
Kulo nga, eh, favorite ni Rose yun.
Ah, okay.
Anyway, ah, uh, <laughs> uh,
<laughs>
Lahat ka lang favorite ko!
uh, namin po sa Freedom Boy sa uh, December nine.
Favorite ko ba totoo o hindi?
Favorite mo nga daw.
Favorite kong totoo o hindi?
<laughs> Hindi.
Yun lang. Ah, parang nose ko na.
<laughs> Oo.
One, two, uh, ilan lang sila mga babae nakaupo dun eh.
Yun. Diba si Mami happy ba ngayon?
Nasa dulo?
Si Mami birthday na ano?
Hindi yata yung nasa dulo.
Basta hindi ko na, hayaan mo na. Ah, uh, <laughs> ay, ay, na mga, ano mga Marites, hula-hula na kayo. Dahil magbabalik na po ang
Marites
Marites
MaritesUniversity!
University!
University!
Nakakaloka ka.
Sino yan?